For today's guys, ayan na po ang binili kay Mikay.
Hindi naman lubog. Ang pag gusto lang gaya.
Tet, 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 tet.
Ang nakakarma na.
So, aayusin po natin.
Ang tao lagi ang may karma.
Sobra pong magulo po.
Minsan nalilate lang.
Oo nga po.
Napapachismis.
Ayan po.
Mamaya mo ipakita.
Eh, kaya po, ipe-flex muna natin.
Kaya, hirap gumawa ng ano yan, ito nga
Ayan po.
May kamay pampapansin.
kay kay ma'am. Baka hindi pa nga ang karma niya.
Ayan po. Oh, so guys,
Yeah.
So, guys, aayusin natin dito sa box na ito.
Dami silang ang asahan kay ano.
kaya ipapasalubong natin.
Kay ate. Eh, tama lang yun at yun ay sa kanila
So guys, tara na.
Siya ang tagahawak.
lagi. Sa kanilang ano, runner.
Unbox na natin. Hawakan mo po.
Ikaw na nga maghahawak.
Taga hatid sundo kay ano.
Kapag gulo, i-upload natin. Ah, ah, hindi yan muna. Ito muna. Kahit ano.
Ito.
Di ba ito yung malaki?
So, ito na po kasi ipapasalubong natin. At galing pa po itong ibang bansa.
Gugulo-guluhin natin.
Di ba ibang bansa pa to galing?
Swinerte sila ay kay ano.
Hindi naman lahat.
Ito sa asawa ni Argel.
Yung iba
Ano?
Ito lang, oh, ito lang.
lang naman. Yung magaganda.
Mm-mm.
Sabi nga ni Camila.
Ito rin.
Na, nakasawa kaya ni Ate si Argel.
Tsaka ito. Basta lahat maganda.
Sabi hindi.
Baliktad.
Hindi naman si Argel ang nag-aakyat ng ano.
So, i-unbox na natin.
Kaya nga. Baka mamaya ay nagta-tricycle lang din yun.
Wait lang, wait lang, mamaya yan. Ito pa.
Oo, kasi talagang ang si ano dyan, si Russell lang.
Ito pa pala.
Di ba siya ay nung bago pa si Argel mapunta doon, sekretary na talaga yun dyan.
Maya, maya yan. Ayan. Baliktad.
Ay, siya nga eh. Mali.
Mataas pati ang posisyon ng babae. Mm-mm. Parang siya ang sekretary, treasurer.
Ito, pencil case. Ako na magbibideo.
Round and
Ang dami pong kamay.
Ah.
Baka naman madirty ang kamay ninyo.
Hindi.
<laughs> Ah.
open.
So, isingit na lang natin itong hindi kasya.
Pa-headband ko pala. Mamaya na ako magliligpit. Ah, patulugin ko muna yan. Ano kaya?
Mag-i-intro tayo.
Tulog. Nahigab na ano. Lagay ko lang ito sa ref. Hoy ate, hindi ka pa man lang nagtututbrush.
Dito! Yan mo na.
Hayaan mo na yan.
So, ayan na po lahat. I-unbox na natin po.
So, ilagay na natin sa lalagyanan. Ah!
Ito pa po ang iba pang gagamitin.
May notebook po kasi dito. May wagang...
Ate, mo na po notebook.
Yan po. Huwag lang tanggalin. May ano pa pala dito, oh. May glue. Ayun. Glue.
<laughs>
Oh. Ah! Ah, dapat nga nasa loob malalaglag yan. Nag-aaway kayo sa video.
Uy, hindi na. Okay na. Hoy, ate. Magkano na? Tama na yan. Ayusin na muna yan.
Ayusin mo na to.
Ate Rita, yung susi.
Ay, ah!
Ha? Lock naman sa bahay. Ano? Lock.
Hmm.
Ano lock?
Kita mo.
Bili na nakaraan ng ano kay Felipe. Parang kanina.
Tatakpan na natin to, Mikay.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Kaya tulungan mo ako.
Ay, hindi na, kaka, hindi na, hindi na, hindi na, halikan, hindi na.
Gas mo ako sa'yo, wala.
Hayaan mo na.
On the bus go, I love, I love, I love you.
Yung sombrero. May pinagkakabisi.
Down.
Tingin?
Ayan, ligpitin na yan. Bukas naman.
Opo. Opo.
Uy, ko na. Ay, isip na. Ba. Ba, ayan.
Hindi po ito yung sinama.
<laughs> Galing. Paano, paano?
Pabaya.
Paano, paano, paano?
Ah, mas natatagalan ko.
Ano? Ano buo? Thank you po. Singilin mo na lang si Mama.
Ingay naman. Ang ingay dito.
Sabi yan si Mama, pag, pag pandalawang linggo, nalay, nalayas kinabukas, ano, doon.
Nag-chat ba ga? Maaga daw siya alis. Maaga daw siya alis. Ay, kayong dalawa. Doon daw.
So guys, hindi na ako nakapag-video kasi nga ang ingay sa paligid.
Hindi na napagdali.
Oo guys, mag-toothbrush ka na guys.
Mm. Kanina pa, nagkain na ay.